Laga po tayo ng nilagang manok. Uh, nilagyan ko po ng sibuyas tsaka luya yan. Ayan po yung nilagang manok natin. At ito, lalagyan po natin ng ano, ng patatas. Lagyan po natin ng patatas siya. Yung nilagang manok. Yan. Hintayin lang po natin kumulo yung nilagang manok natin at meron po tayong ano, repolyo. May repolyo tsaka sili. Ah, mamaya ko pa ilalagay po yung sili. Baka pag naano, madudurog, maanghang yan. Kaya ito muna. Ah, yan, tinanggalan ko na rin siya ng ibang sebo-sebo yan, kaya ganyan. Yung nilagang manok po natin. Takpan po na muna natin ulit. Ayan, tignan na natin ulit. Yan, nakulo na siya. Hmm. Malambot na yung patatas. Lagyan na natin ngayon itong ano, itong sili. Yan, lalagyan na natin. May naiwan pa palang patatas. At lagyan na natin tuloy ng ano, ng paminta. Lagyan natin ng paminta yan. Ah, kunting pampalasa yung asin. Asin, lagyan natin asin. Lagyan natin asin. Yan, yan. At lagyan na rin natin ng vetsin para masarap-sarap na rin. Malambot na po yung manok niya tsaka yung ano. Uh, isasabay na po natin po yung ano, yung repolyo natin. Lagyan na po natin yung repolyo. Ito na. Po, sabay na po natin ang repolyo. Yung mga bubo kong nilalagay na yan. Yan po yung nilaga natin na manok. Teteng, marami pa pala naiwan na patatas. <laughs> Yung mga patatas pa pala ako naiwan. Pero okay na yan. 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 Yan, lagay na po na, takpan natin muna uli po sa saglit.